Magsampay lang tayo ng mga damit dahil tapos ng washing.
用啊，干嘛？用啊，没有来用，这也是我在用。
我在用啊，你还要用了的好啊。
好啊，去用啊，来用啊，来呀，来呀。
我帮你拿上来就好了。
当你。
Diba?
上起来也不是也可以用。
Nakialam eh. Siya na raw daw magsampay, di ako na lang yung mag ano, siya daw maglagay ng hanger, ako na magsampay. <laughs> Kasi wala tayong magawa, di tayo makalabas dahil lamig.
早上你要起床，你你不可以用了。
Hindi niya pang niya.
哪有？
Ang lamig. Super. Ang lamig. Kasi dito wala kaming heater. Kaya ito ang damit natin.
等下切掉了，等一下洗。
Ang lamig-lamig. Super ang lamig. Grabe. Mm. Okay, kutsara.
好了。
Yan. Mainit na ang tubig natin. Pwede na tayong magkape. Kape tayo ulit. Yan. Kape-kape tayo. Super yung lamig. Ah. Yan.
Ayan o, kape tayo. Dahil ang lamig talaga. Ayan, ang kape natin. Lamig talaga. Super ang lamig. Ayan. Sigurado yan. Dalawa at tatlong araw bago matutuyo yan. Dahil super yung lamig. Damit ng aming apo to, iba. Sweatshirt, puro sweatshirt, puro mahaba. Sweatshirt. Yan, yan lang kami pwedeng magsampay, hindi pwede sa labas dahil super lamig talaga kahit sa loob ang lamig.
咖啡。
Dapat mag-cleaning tayo, kaya lang umulan. Kaya ngayon, ngayong hapon di na umulan, kaya lang basa naman, sayang lang yung papunta mo ron. Mababasa ka rin lang ng ano, super lamig pa. Kasi dito sa amin malamig. Kung napansin nyo yan, oh. Wala yung bobida. Wala.
对了，
Ayan. Matapos din ng bilad ay ang ano.
小不
Ah. Ang init talaga. So ayan oh. Oh. Yan ang damit namin dito sa daanan, ganyan lang. Kasi to bedrooms lang to. At least libre. O, di ba? So hanggang sa muli. Salamat, salamat. Tapos na ang sampay. Dahil siya yung naghanger, sabi ko maghahanger, isasampay ko na siya na lang daw maghanger. Ako magsampay kasi hindi niya abot dyan oh, sa taas. So muli po, salamat. Super lamig talaga. Kape tayo.